Partner, alam ba yung Jinga Juice?
Jinga Juice, ano yun?
Oh, Jinga Juice. Ano yan? Health drink na meron siya yung dalawa sa pinakamatinding superfood, yung wheatgrass. Alam mo yun?
Okay.
Guyabano, meron siya noon.
Uy, sarap.
At saka hindi lang yan maganda sa kalusugan, partner. Mas magandang kabuhayan.
Ay, gusto ko niyan!
Pasukin natin, healthy na, mayaman pa. Hindi na mapigilan ang pagdami ng mga tao na biyayaan ng magandang kalusugan at kabuhayan ng Jinga Juice, isang powdered health drink na naglalaman ng dalawang superfoods, ang wheatgrass at guyabano. Nagtataglay ito ng napakaraming health benefits sa katawan. Isa rin ang mga ito na mabisang proteksyon laban sa anumang cancer sa katawan.
As we all know, guyabano is acclaimed worldwide as the miracle fruit. Bakit wheatgrass, no? Wheatgrass is considered a complete food. All the nutrients that we all need. Of course, we are the best. Jinga Juice is number one. When you come to Jinga Juice, when you buy our products, you can be rest assured po na 100% ang quality ng produkto po natin.
At nasa likod ng matagumpay na kumpanyang My Jinga Juice Incorporated ay sila Mauro Rivera, Attorney Florentino Mabasa, at Gary Norman na isang icon sa business industry dahil sa galing nito sa sales at leadership kung saan marami ang na-inspire sa kanyang tagumpay.
Ako po ay laki sa mahirap na pamilya. So kami po ay nakatira before dyan sa may squatter area ho ng Pasig. Napansin ko, 7 years ako nag-work, 6,000 naman. Mas malaki pa edad ko dun sa kinikita ko ho sa trabaho eh. So doon ako nag-isip na ano ho bang negosyo ang pwede ko hong mapasok na para magbago naman ho ang buhay ko. Meron palang isang negosyo na pwede sa mahirap, pwede sa walang mga kapital.
At ang naging bunga ng pagsisikap ni Gary, nakabili siya ng lupa at bahay, magagarang sasakyan at napag-aral niya ang kanyang mga anak sa exclusive schools. At bilang pasasalamat sa natatamasa niyang tagumpay, naisip niya na tulungan din ang mga taong nagnanais umasenso at yumaman.
So nakapag-decide po ako na magtayo na ho ng sariling kumpanya. So yun po yung Jinga Juice. Umiikot ako ng buong Pilipinas at nagtotoko ako, nagbabagsak kami ng mga training, nang sa ganun eh maranasan din nila yung mga naranasan namin. Gusto ko kasi namin silang matuto na meron ho palang sistemang ganito na kahit mahirap eh pwedeng magbago ang buhay.
5,000 kung ito'y uoperahan o saka isa-shockwave po.
Nagkaroon ng kidney stones ang gym instructor na si Alex Fernandez dahil daw sa dami ng protein content ng mga health supplements na kanyang iniinom.
Po-form siya ng kristal at ito yung nagiging kidney stone. At dito ko po naranasan talaga na gigisingin ako sa madaling araw, tapos yung pain ko sa likod ko, sa lower back po, talagang napakasakit po. Dumating yung time na talagang himatay na po ako sa sobrang sakit.
Mahal ang operasyon para matanggal ang kidney stones ni Alex. Kaya laking pasasalamat niya dahil naipakilala ang health drink na ito sa kanya.
Awa ng Diyos na talagang ginawa ko siya 3 times a day ko siya iniinom. Talagang nararamdaman ko na mayroong pagbabago sa katawan ko na para bang pag umiinom ako nito, parang may bumababa sa kidney ko. Ito po yung lumabas sa akin na worth 75,000 kung Kung ito'y ooperahan o saka isa-shockwave po. Sa ganda ng product, talagang gumaling po ako.
Nabago naman ang buhay ng dating service crew na si Bong Plata nang seryosohin niya ang negosyo sa Jinga Juice. Yumaman siya sa kanyang pagsisikap at determinasyon.
Napakahirap po ng buhay. Pag nag-overtime ka, minsan halos walang bayad. Pasko, bagong taon, naka-duty ka. Nung nakita ko ho itong Jinga Juice, umasenso at gumanda po talaga yung buhay ko. Nakabili po ako ng pangarap kong sasakyan, nakabili po ako ng condominium, nakabili rin po ako ng lupa. At napag-aral ko po yung anak ko sa magandang eskwelahan.
So iniimbitahan ko ho kayong lahat na makarating ho dito sa My Jinga Juice Office, Tycoon Building, dito ho sa may Pasig Ortigas Center. So meron ho tayong libreng orientation sa product ko at bukod doon sa negosyo. At ito po ay libre. So maganda ho makarating ho kayo para makita nyo kung gaano ho kaganda ang produkto at negosyo ho namin.
Dito tayo sa Gateway Tower Mall, partner, na bagong-bagong wing.
Yes, partner. At balita ko, marami pa mga foreign brands ang pupunta dito soon, kaya abangan nila yan.
Dikit-dikit lang yan sa Gateway, wala kayong pupuntahan. Malapit lang yan.
Yan naman.
Abangan nyo, abangan.
Ato na tayo, partner. Alam mo ba na yung wheatgrass at yung guyabano, yan ang pinagsamang superfood dyan sa Jinga Juice.
That's right. At layunin lang makatulong sa mga taong may karamdaman, pati na rin yung mga nais yumaman.
Baon ka pa sa utang? Sweldo mo ba ay kulang? O baka naman kayod kalabaw na ang ginagawa mo para lang may maipadala sa mga pamilya mo sa Pilipinas? Kung pagod ka na sa ginagawa mo, bakit hindi mo subukang mag-business? Proven business opportunity ang alok ng Jinga Juice para sa lahat.
Dito ho, napaka-posible na lahat ng klase ng tao eh magbago ang buhay. So ang maganda dito, market ho namin lahat, mapa-empleyado, mapa-negosyante, kahit sino ho sila, basta't willing silang magbago ang buhay nila. So welcome na welcome ho yan sa Jinga Juice.
Ang pinakamaganda dito ay yung ating simpleng mga kababayan dito ay pwede hong magnegosyo ng maayos. No, pwede ho silang kumita ng maganda kasing laki rin ho ng kinikita ng isang professional. Ika nga eh para ho siyang equalizer. Kung hindi man ho kayo maganda ang pinag-aralan, hindi man ho ang nakakapag-English na maayos o ano, hindi nyo ho kailangan ho dito yan. Maganda lang ho dito, bigyan nyo lang ho ng konting tiyaga, konting sipag, a little bit of know-how, a little bit of dreams, at maaabot nyo rin po lahat ng gusto nyo.
Bakit maganda ang Jinga Juice business? Unang-una, produkto pa lang maganda na. Ito ang magsasalita para sa'yo. Ang Health Power Juice Drink na ito ang kombinasyon ng dalawang superfoods, ang wheatgrass at guyabano. Nagtataglay ang mga ito ng napakaraming health benefits sa katawan. Kasama na dito ang proteksyon laban sa anumang karamdaman tulad ng cancer. Sa dami ng mga taong uminom at nakaranas ng kagalingan sa kanilang karamdaman, marami ang bumabalik at nagpapasalamat.
Isa sa nagpapasalamat ang ama ng 5 taong gulang ng bata na si 30 Clarite. Nalunasan kasi ang viral infection ng kanyang anak kasama na rin ang chronic disorder o ADHD na sakit nito.
Pinatry ko po siya. In just 4 days, sa dalawang sachet araw-araw, nag-lessen po yung ano niya, yung lesion niya. Tapos hanggat sa kuminis na po yung balat niya. At bukod pa po noon, na-notice po ng aking asawa na yung kanyang pagka-ADHD po, natulungan. Kasi yung dating ADHD niya ngayon, nagiging hyperactivity na lang po yung bata.
Pangalawa, ito na lang ang kumpanya na may promising na kita dahil maganda, meron itong mataas na compensation plan. Pangatlo, ang number 1 icon sa sales and leadership na si Gary Norman na siyang may-ari ng Jinga Juice Company ang siyang tutulong para mapalago mo ang Jinga Juice business mo.
Sa 10 taon na karanasan ko sa ganitong negosyo, ako mismo at lahat ng kaalaman ko ipapasa ko sa inyo para nang sa ganun eh, magbago rin ang buhay ninyo.
Isa na si Alan Gaurino na 10 taong empleyado sa Makati. Nang makita na nilalagpasan na ang sweldo niya, agad siyang nag-avail ng early retirement sa kanyang kumpanya. Nakita niya kasi ang time at financial freedom sa kabuhayang ito.
Binago po ang buhay ng pamilya ko ng Jinga Juice. Just 4 months po, nakuha ko kaagad yung aking pangarap na sasakyan. Kumpara niyo po yung kinita ko dito for 10 months, siguro pagtatrabahuan ko po doon sa employment, 15 years above.
Nagbago rin ang buhay ng dating taxi driver na si Smith. Kung dati, takaw hold up at kakatiting nakita sa boundary ang hinaharap niya sa tuwing nakikibiyahe siya ng taxi, ngayon Fortuner na ang kanyang dinadrive dahil sineryoso niya ang business sa Jinga Juice.
Medyo nararamdaman ko yung pagod ko kasi sa taxi, parang hindi na sapat dun sa kinikita ko. Kinikita mo isang 500, 700 lang. Ako tuwan-tuwa ako na sobrang laki ng kinikita ko rito. Dito na nagbago yung buhay ko, nakabili ako dito ng sasakyan, nakapaglabas ako ng Fortuner sa loob ng 3 buwan.
Dati ng businessman si Dick Cervantes. Sa loob ng 10 taon, mas malaki ang overhead expenses niya kesa sa kita. Nang malaman niyang naging milyonaryo ang batang kapatid, agad niyang isinara ang lahat ng business at nag-concentrate siya bilang dealer ng Jinga Juice. Dito nagawa niyang maging number 1 top earner ng kumpanya.
Dati puro luma lang ang sasakyan kong ginagamit. Ngayon, nakabili ko ng Toyota Land Cruiser 2013, tapos yung misis ko, binili ko last 3 weeks ago, Toyota Fortuner.
Gusto mo bang mabago ang buhay mo tulad nila? Attend na sa libreng business seminar ng Jinga Juice. Baka ito na ang katuparan ng lahat ng mga pangarap mo.
Meron ho kami seminar ng 2:30 at meron din ho kami seminar ng alas 7 ng gabi. So from Monday to Saturday po yun. At ang maganda, pag Sunday, bukas din ho tayo, alas 3 naman ho ng hapon ang seminar namin. So hinihikayat ho kayo na maka-attend ho dito sa libreng seminar na sa ganun eh matuto po kayo kung paano gawin ng tama ang negosyo po namin.
Sa Jinga Juice mismo ang may-ari na si Gary Norman ang tutulong para maabot mo ang mga pangarap mo sa buhay. Ang 10 years expertise niya sa sales and leadership kung saan siya nagtagumpay. Libre niya itong ituturo sa lahat.
Isa to sa bunga ng pagsisikap ko at bilang pasalamat, papunta na rin ako sa inyo para matulungan ho kayo. Nga pala yung dinadala kong sasakyan pag pupunta ako sa ibang lugar, lalo ho dito sa Luzon. Ako ho, dating simpleng tao lang, pero ang dinadrive ko hong kotse ngayon ay bilang na bilang ho dito sa Pilipinas. So, nakaka-overwhelm ho. Ang maganda dito sa Jinga Juice, alam ko lahat ng pangangailangan nila, kaya pinaganda ho namin ng todo yung sistema ho ng negosyo, pati yung produkto ho namin.
Maraming karamdaman ang nalunasan ng Power Health Drink na ito. Meron kasing dalawang superfoods, ang wheatgrass at guyabano, na nagbibigay ng maraming health benefits sa katawan at cancer fighter pa. Sa ganda ng produkto, pumapatok ngayon ang Jinga Juice sa buong bansa.
First of all, I'd like to say thank you to the public for the overwhelming response to Jinga Juice. No, our sales expectation have been triple actually. Gusto ko pa po ngayong imbitahan the professionals, the doctors, the lawyers, yung mga managers po dyan. Lahat po tayo, nag-iisip po tayo ng magagawang extra income after work. Eh di pumunta na lang po kayo dito sa Jinga Juice at gawan po natin ng negosyo yung extra time po natin. Hindi na po kayo kailangan mag-intay po ng 20 years, makakuha lang po tayo ng retirement po natin. So lahat po ng extra time po natin, gawin na po natin Jinga Juice.
Ipinagpalit ni Chito Alcantara ang 11 years employment niya sa bangkong pinapasukan kapalit ang negosyong alok ng Jinga.
Naging empleyado kasi minsan nakarely ka lang sa benefits, no, nakarely ka lang sa mga loans, pero pagtanungin mo kung nakaipon ka or ano ba na-save mo, medyo hindi rin ganun kabilis. Kaya nung napunta ako sa Jinga, nakakagulat talaga. Imagine mo, for first 5 months, no, nakakuha ko ng isang Fortuner 2013. Kasi ito kasi kagandahan ng negosyo sa Jinga, Kitang-kita mo na kung paano mo gawin or paano kikita ang business mo.
Stress at lugi ang inabot ng Muslim brother nating si Doc Kairadon Ali na isang optometrist. Sa dami ng business na kanyang itinayo sa Mindanao, lahat na lugi. Pero nang pasukin niya ang Jinga Juice business, dito unti-unti siyang nakabangon.
Lahat po yun hindi naging successful. Malaki yung ambition ko eh, mga pangarap ko eh. So hindi po ako nagkamali kasi sa maikling panahon, isa ako sa mga top earner na ng Jinga Juice. Nalalasap ko na yung simpleng buhay na hinahanap ko. Sa mga kababayan ko po sa Mindanao, lalo na po yung mga Muslim, sana po ay makita ninyo kung ano po yung nakita ko. Na o ba kalokalo na mabago ka so kiyapakasoldan sa giyangkai a datar a sistema na mala a miyasalin sii ko ginawa ko ago sii ko pamilya ko.
16 years na magkaibigan si Gary Norman at James Cervantes. Sabay nilang nakamit ang lahat ng pangarap nila sa buhay. At hindi siya nagdalawang isip na samahan ang kaibigang si Gary sa bago nitong business, ang Jinga Juice. Sa loob ng ilang buwan, isa si James sa mga top earners.
Nagkaroon kami ng kotse, bahay, lupa, nakapag-travel, tapos marami kami natulungan tao. Bali sa Jinga Juice, ang very promising yung company. Maganda yung product niya, maganda yung start ng business. Kaya ang ano ko lang sa tao, sana i-consider nila, open mind lang, tapos maniwala lang sila na maganda to, mangyayari naman talaga makakatulong yung Jinga Juice sa kanila. Bali, yun yung motivation ko sa sarili ko, kaya ako natupad yung pangarap ko.
Kung nais mong mabago ang buhay mo, kilos na. Attend na ng Business Orientation Seminar ng Jinga Juice.
Welcome ho kayo dito sa Jinga Juice. Monday to Saturday po, 2:30 at 7 ng gabi ho. At pag Sunday naman ho, alas 3 ng hapon.
Imbitado rin ang lahat sa napakalaking selebrasyon ng tagumpay sa ikaunang anibersaryo ng Jinga Juice sa September 10.
So excited ho kami lahat, no, kasi isang taon na ho ang Jinga Juice. So ito po ay gagawin namin ang first year anniversary namin dito po sa may SMX Convention Center. September 10, alas 5 ho ng hapon. So meron ho kaming free concert na pwede hong panoorin ninyong lahat. At welcome ho kayong lahat.
Financial freedom po ang hatid ng Jinga Juice sa mga baon sa utang at nais magbago ng buhay.
Yon, 3 easy steps lamang po ang kailangan natin gawin dyan. Umattend ng Business Orientation Seminar. Pangalawa, mag-invest. At pangatlo, magnegosyo sigurado. Swak na swak na ang pag-asenso.
Sa Jinga Juice, lahat good news! Bukod kasi sa taglay nito ang dalawang superfoods na wheatgrass at guyabano na mabisang proteksyon laban sa anumang karamdaman tulad ng cancer, nagbibigay din ito ng magandang kabuhayan sa lahat.
It's Jinga time po ulit. Nakakatawa kasi lumalaki ng lumalaki ang Jinga Juice. Kaya doon sa mga taong nahirapan sa buhay at hindi sapat ang kinikita, hindi pa po huli ang lahat. Dito po sa Jinga Juice, pwedeng magbago ang inyong buhay. Ang maganda po sa maliit na puhunan, malaki po ang kitaan. Hindi nyo na po kailangan maghintay pa ng 20 o 30 years para makuha ang inyong mga pangarap. Proven business opportunity ang Jinga Juice dahil isang taon pa lang kami, napakarami ng mga taong yumaman.
Isa si Roy Gonzalez sa mga nag-business ng Jinga Juice. Iniwan niya ang trabaho sa kooperatiba sa Batangas kapalit ang magandang buhay.
Doon po dati sa kinikita ko nung ako yung empleyado ng kooperatiba, times 40 po ngayon ang kinikita ko. So nakakatuwang isipin na unti-unti ko na pong nakukuha yung mga pangarap ko dito. Nakabili po ako ng kotse, yung Honda Civic po na brand new.
10 taon sa police service si Rex Endaya bilang PNP SOCO Forensic Photographer. At ang delikadong trabaho at tadtad na loans ang nagpaisip sa kanya para subukan ang Jinga Juice business. Dito nakita niya ang financial freedom. Siya din ang sumagot sa napakalaking hospital bill ng amang nagkasakit.
Nung nakita ko tong Jinga Juice, dun, 360 degrees ang buhay ko agad na bago. Nag-decide na ako na iwan na yung police service. Ang sekreto lang din naman dito, sipag, tiyaga, tsaka diskarte lang din. Tapos yun nga, maniwala at saka magtiwala. Sabihin natin isang buwan, 2 taon, 3 taon ko nang kikitain sa trabaho ko dati. Dito, nagkaroon ako ng ipon. Pangalawa, nakabili ako dito ng 2013 brand new Toyota Fortuner. Good news pa doon, nakakatulong ako ng lalo ngayon sa magulang ko, sa pamilya ko.
Isinara naman ni Jay Feliciano ang kanyang apat na swak na kabuhayan kasama dito ang security agency business na nagbibigay sa kanya ng puro stress at reklamo. Maraming magandang nangyari sa kanyang buhay nang gawin niyang business ang Jinga Juice.
Kung ano ka bukas, resulta yan ang gagawin mong desisyon ngayon. And this business is better. Why? Wala kang stress, walang sakit ng ulo, walang overhead. Maganda ho, gagamitin mo lang yung product. Maganda na sa kalusugan mo, pwede ka pang yumaman. Ngayon po, no, I just bought my Toyota FJ Cruiser. Kulang-kulang 4 na milyon ho yun sa loob ng 3 buwan. Na-acquire ko po sa ganitong klaseng negosyo na hindi ko po nagawa doon sa previous business ko.
Wala ka nang hahanapin pa sa Jinga Juice dahil bukod sa maganda ang produkto sa kalusugan at malaking tulong sa kabuhayan, abay pati kinabukasan din ang bawat dealers, pinag-iisipan na rin ng kumpanya sa bago nitong proyektong Jinga Tower.
Ito po yung tinatawag po nating Jinga Tower. It is a proud innovation of Jinga Juice Incorporated and Innovaland Realty. No? It will be a leisure and resident spa located in Tagaytay City. We did this project para po sa kinabukasan at kabuhayan po ng ating mga exclusively for Jinga dealers. But everybody po is welcome. OFWs, retirees po, makakasigurado po kayo pag Jinga Juice po, hindi lang po pangkabuhayan, pangkinabukasan pa po.
Kahit sino, welcome sa Jinga. Ang pag-asenso nagsisimula hindi bukas, kundi ngayon na.
Kaya kung kayo po ay leader ng isang kooperatiba, NGO, LGU, barangay, munisipyo, lalo sa mga OFW, estudyante, at leader ng anumang organization. Naku, ito ng pagkakataon na makatulong kayo at kikita kayo. Dito sa Jinga Juice, isa ako sa mga alalay sa inyo para matupad ang mga pangarap nyo na magbago ang buhay. So iniimbitahan ko ho kayo lahat na makatino sa mga seminar dito sa amin. Monday to Saturday, meron ho tayong orientation ng 2:30 ng hapon at 7:30 ho ng gabi. Pag Sunday naman po, alas 3 ho ng hapon. Dito po sa Tycoon Building, Ortigas Center, Pasig City. Iniimbitahan ko rin ho kayo no, sa first anniversary ho namin. Ito po ay gagawin sa may Mall of Asia sa SMX Convention. So mas marami ho kayong maisama, mas maganda ho. Kung gusto niyo hong magbago ang buhay ninyo, huwag na hong magpatumpik-tumpik. It's Jinga time na.